Pwede bang lahat ng flavors ilagay dito?
Sige po, sir. Sure po.
Ah, pwede yung ganun.
Opo.
Kahit kanino.
Opo.
Hindi lang sa vlogger.
Opo.
Mm.
Hi, ako si Brian Amoranto, isa sa owner.
Ako si Jaira Agpangan, co-owners kami ng Soyang. Nag-start yung Soyang this Feb 1, 2025 lang. Dahil nagsimula yun yung hilig namin sa soya milk.
Soya milk.
Tapos may baby kami, so first breastfeeding kasi ako. Tapos nag-transition na kami sa formula. Medyo mahal.
Medyo tumataas na ang aming bilihin, ang gastusin natin.
Tumataas na yung gastusin. Kaya naisipan namin na magnegosyo.
Magtayo ng negosyo. Unang-una, syempre, kakaiba siya dito sa Imus. Halos wala pang katulad. Nakita namin na magandang opportunity siguro matikman din ng mga kababayan natin dito sa Cavite, tsaka kumita ng kahit papano.
Tsaka mahilig talaga kami sa taho. Kinonsider namin yung mga hindi morning person. Kasi di ba pagka hindi ka morning person, hindi mo na nahuhuli si Manong magtataho. So ito, all day taho siya.
Yeah.
So yun yun.
Ano po bang ina-offer niyo dito sa Soya?
We have ano, sir, chilled taho and hot taho, soya milk and tofu bites. Iniimbitahan po namin kayo dito sa Malagasang 2A. Ipin niyo po ang aming location sa Waze, Soyang. Makikita niyo na po kami kung saan.
Open kami every day from 9 a.m. to 9 p.m.
So yummy, soy good.
Soy healthy, soy good.
Maraming salamat po.
99.
Patingin nga po ma'am ng 99 pesos nyo kung gaano karami. Ilang piraso po?
24.
24. Pwede bang lahat ng flavors ilagay dito?
Sige po, sir. Sure po.
Ah, pwede yung ganun.
Opo.
Kahit kanino.
Opo.
Hindi lang sa vlogger.
Opo. Panglahatan po yan.
<laughs> Ah, panglahatan. O, sige, sige.
Opo.
Orderin ko to ma'am, lahat ng flavor.
Ah, sige po.
Yun, oh. Ay, ano po yung nilagay niyo ma'am? Anong flavor po yan?
Ano po yun? Mayonnaise.
Ito pong kasunod. Orange.
Oo. Soy garlic po.
Soy garlic.
Opo. Barbecue.
Barbecue.
Opo.
Oh, yun, oh. Sulit na sulit na yun, oh. Anong flavor ng taho niyo, ma'am?
Meron po kaming strawberry, classic arnebal, mocha, choco fudge, pandan, and then ubi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kuha ko isang ano, strawberry tsaka biscoff.
Sige po.
Ah, tinatakal nyo.
Opo.
Yun, oh. Tapos, ito po, ano po yan, ma'am? Nilalagay nyo?
Pearl po ito.
Pearl. Magkano yung ganito, ma'am?
Depende po sa flavor, yung strawberry is 70 pesos po.
Yun, oh. Ilang ganyan ma'am nilalagay nyo?
Dalawa po.
Ah, dalawa. Yun, oh. Pwede mag ano, extra pearl pag ano, kulang.
Opo, meron naman po.
Magkano order ng extra pearl nyo?
15 pesos po.
At ay mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Soyang, dito sa Green Gate Homes. Galing nga kami Baguio nung nakaraan, hindi ako nakatikim ng strawberry taho doon. Saktong-sakto may nakita tayo dito. 70 pesos lang may ganitong taho ka na, oh. Grabe, solid. Meron na rin siyang ano, pearl. Ayan. Meron din bago sila dito, Biscoff yung flavor niya. Pag hot, 80 pesos. Grabe, oh, tsura pa lang, oh.
At eto, yung nagte-trending sa Sampaloc, Manila na Tofu Square. Meron din sila dito, Tofu Beats naman ang tawag, may 5 flavor sila dito. Sa 99 pesos, pwede mong ipalagay lahat ng flavors. Pero dun sa 30 pesos nila, pili lang kayo ng isang flavor. At syempre, bago tayo food trip, huwag natin kakalimutan ng Grain Smart Rice Coffee. Grabe, napakaraming health benefits na makukuha mo dito. Meron na siyang barley, Garcinia Cambogia, marine collagen, grapeseed extract, mangosteen, okralin, moringa, at napakadami pang iba. Dati kasi bloated talaga yung pakiramdam ko. Nung simula nung umiinom ako nito, grabe, sobrang gaan na lagi ng tiyan ko. Yung barley kasi, napa-flush out niya yung toxin sa ating katawan. Kaya goods na goods. Bagay na bagay dito sa mga diabetic kasi yung sweetener nito is stevia. Try nyo na to, napaka-solid nito. Available to sa orange app, blue app, tsaka sa black app. Tikman natin. Kain tayo. Sakto-sakto lang yung flavor niya. Hindi overpowered. Pero kung gusto mong padagdag ng ganito, pwede ah. Pag dine-in. Sarap ng barbecue. Tikman natin yung buffalo. Grabe. Ang sarap pag pinagsama-sama yung flavor. Pwede mong paghalu-haluin siya. Parang mauubos ko. Tikman natin yung bisco. Parang milk tea din na taho. Sarap ng kombinasyon. Hindi siya masyadong matamis. Sakto-sakto lang. Tikman natin yung strawberry taho. Yun, oh. Sarap. Panalo. Wow. Lasang-lasa mo talaga strawberry. Sarap. Kaya yung mga na-late ng gising, ay pwede pa kayo magtaho dito. <laughs> Nung wala nang dumadaan sa inyo sa umaga. Alas. Ay, bisitahin nyo na dito sa Soyang Green Gate Homes. Napaka-solid dito mga lods. Paano? Ubusin ko muna to.